Sinusulong sa Senado ang panukalang tuluyan ng ipagbawal ang lahat ng uri ng online sugal. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, nais niyang ipatupad ang total ban sa lahat ng uri ng online sugal kahit ang mga accredited ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nababahala kasi ang senador sa pagkalulong ng mga Pilipino sa anyay epidemya ng online sugal.
That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated. Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa?
Ang tinig ni Senator Raffy Tulfo. Sinabi naman ng PAGCOR na hindi total ban sa online sugal ang kailangan gawin kundi higpitan lang ang mga regulasyon. Anya, ang sumisira sa mga legal na online sugal sa Pilipinas ay ang mga illegal na online sugal na pinatatakbo sa labas ng bansa at tinatarget ang mga Pilipino.
Ang sumisira sa online gaming industry ngayon, eh, yung maraming illegal na patuloy na nag-ooperate. At ang masakit nito, they are operating from outside the Philippines. Ang tinatarget nila eh mga Filipino customer.
Sa pagtaya ng PAGCOR, nasa 100 ang illegal na nag-ooperate ng online sugal sa bansa, habang 70 ang lisensyado. Ayon sa PAGCOR, malaki ang nalilikom ng gobyerno sa online sugal na umaabot ng 50 bilyong piso noong 2024.
Ang na-contribute po ng online gaming alone, hindi po ng PAGCOR, sa PhilHealth, eh meron pong kulang 6.5 billion. Atin titingnan, ma'am, sa 30,000 average. Can you imagine ilang milyon yung ating natulungan sa pamamagitan ng license fees ng online gaming sa mga pasyente ng PhilHealth?
Ang tinig ni Alejandro Tengco, Chairman at Chief Executive Officer ng Philippine Amusement and Gaming Corporation.